Diretso lang. Diretso. Na. Lihog anay, pasulod sa bag ko, sa bulsa. Stop anay. Gana. Both. Kinagat ro ako kakwan sa may ano didto, ah. Mystic Manor. Mystic Point. Nana, bibi, dali! Sumasakay kita sa Grizzly. Sa Grizzly Mountain. Na? Indi daya kurulba na. Trust me. Indi ka man, may mga bata gani. Hoy, oh. Nan. Basta nami-nami. Damo ro gani guro pila, oh. Unsa taw? Kapoy. Nagahampang sanda ti ruway. Grizzly Mountain. This way to mine cart. Walang ano, ah, walang bawian, ah. Sa mine cars. Sa minahan. Hindi pwede mga bata. Ara, bibi, nan, nan. Insa haradlukan, may kara, ano, kay haradlukan na butaw timo, mahadlok timo man. Hindi gani. Ang haradlukan tana amo tong sa Ocean Park, pwerte na iya kaharadlukan ang Ocean Park.
Daw 3 or 4. Oh, te, ulawi go. Kita mo basta sikat nga ano, bibi. Oh, ginadagukan na. Sikat mo. Ha? Laba na ba? Sa diin? Oo. Pero, oh! <laughs> Nabunggo ang ulo ko. Nakabunggo ako. Subok ako. Ara si Crazy Bird. Mag-ano na. Bibi, hindi ka man, bibi, makibot, bibi, pagbuslog pa, paidalom, bibi, ha? Buslog, bibi, ha? Oo. Basta hindi ka na makibot, ha? Mabalantay ka, masaka kita sa pinakababaw. Oo. Ara, oh, dyan, bibi, oh, buslogon kita dayon, bibi, oh. Oo, buslogon kita dayon, oh. Hindi ka makibot, ha? Basta hindi ka makibot. Ah, dyan, ah.
Buslog na ka din?
Kasi sa magulang perla, di ra di makibot. Pag ano, buslog. Oh, di ba? Wala na. Wala pa. Basta idoro kita sa pihak, oh, di ba? Basta idoro kita.
Tapos na?
Ay pa. Ara pa si Grizzly Bear. Hi! Tas dira, oh, dira, oh. Tas, oh, mapundo, tas magulpe, ano, oh, nan, ah.
Tapos maatras na siya?
Madiretso ra di. Ara, ara siya. Mayroon na.
Maano lang na, medyo pahuway, di ba? Tapos Dasig-dasig na.
Oh, sige.
Balik na. Wala na siya. Balik na. Sila na, umpisa na dasig.